Sino ba talaga ang tunay na Diyos?
Kaya nga eh, sabihin mo sa amin kung sino ba talaga ang Diyos na sumasagot ng mga panalangin.
Nalilito na kami.
Nag-iisa at tunay na Diyos, kailangan malinaw ang mga salitang binibitiwan natin. Ano ang ibig mong sabihin Diyos?
Oo nga.
Tama,
Sino ba talaga siya?
Paliwanag mo.
linawin mo nga sa amin.
Siyang pakinggan.
Siya ang ating Ama na naghihintay ng paglapit natin sa Kanya. Kaya niya ipinadala ang kanyang anak na si Jesus.
Ano ba namang walang kwenta yung sinasabi mo?
Ay, ano ba talaga ang totoo, ha?
Parang namang niloloko mo na kami niyan eh.
Lokohan na lang to.
Naguguluhan na kami sa iyo eh. Ang gulo mo.
Hindi namin maunawaan ang sinasabi mo, Pablo. Ngayon lang namin yan narinig.
Oo nga, tama.
Ipakausap natin siya sa mga pinuno ng Areopagus. Lagi silang interesado sa mga bagong bagay.
Wala ito. Tawa-tawa. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga pinagsasabi mo.
Nababaliw na siya.
Oo eh.
Anong masasabi mo, Pablo?
Sa tingin mo ba
Hindi niya alam ang pinagsasabi niya.
Gusto mong ipagmalaki ang Diyos mo sa matatalinong pantas ng Atenas?
maloloko mo kami, ha, Pablo? Akala mo sa amin yan. Baka naman inimbento mo lang yan, ha?
Sige, dun ka magpaliwanag.
Nakahanda ako.
Sige, ipapakausap ka namin.
Sayang sa oras to.